Live yan, naka-live yan.
Guys, dito kami kumakain sa Mr. An's. Eh, si Bossing, eh, nakita namin lasing. So, nakatayo siya doon sa may kalsada. Nakainom lang.
Si Bilin ako, si Bilin.
Bilin. Bilin ang pangalan niya. So, pinatulungan ko dito kay, ano eh, pare. Kasi nasa gitna siya.
Mel, tulungan niyo po ako. Alam mo po.
Eh, kung sino man sa mga kamag-anak niya makarating tong video na to, so nandito siya sa may Centennial Road.
Mr. An's.
Sa Mr. An's Restaurant. So ano yun, iniwan ka ng mga kamag-anak mo?
Iniwan niya ako kasi kilala niya.
Pero taga saan ka talaga, pre?
Sa Imus.
Taga Imus kayo?
Bandala.
Uwi ka pa doon?
Eh, hindi mo na kayang bumiyahe kasi...
Kaya ko po. Kaya lang. Natakot ako. Pero ako.
Oh.
Pero lumipad din kita.
Lumipad?
Lumipad.
Kaya,
So, paano, pero may pamasahe ka pa uwi?
Meron ako pera.
Ah, okay, okay. Kasi, siyempre, Ingatan mo yung dala mo kasi lalo na dito sa highway na to, maraming ano dito, mga hindi natin masabi, mga loko-loko.
Safety mo lang yan.
Baka mawala yung wallet mo dyan, pera mo.
Kaya kilala ko na Ate Mel. Ate Mel! Sana naman.
Lasing.
Hindi ako lasing. Hindi ako lasing. Hindi ako lasing.
O, umupo ka lang muna dyan. Kasi baka ano ka dyan.
Ate Mel! Sana naman, tulungan mo ako. Andito ako, nagmamakaawa.
Sa ano to, guys, sa Mr. An's Restaurant, Korean. So dito to sa Centennial. Malapit sa Batong Dalig, unahan ng Batong Dalig. Yan.
Ayan, ayan, ayan. Ate Mel, tulungan mo ako.
Pero may dala-dala kang cellphone?
Meron ako cellphone. Kuya,
Gumagana? Baka pwede mo silang tawagan.
Wala akong load.
Ah, sige, itago mo lang. Baka ano, mawala. Ilagay mo dito.
Ate Mel, tulong!
Ano yung sino yung si Mel?
Kamag-anak ko yan.
Kapatid mo?
Pinsan ko po. Ate Mel!
Kawawa naman si
Ate Mel!
Si Bossing eh.
Oh, sige, sige ha. Guys, sana yung pinapanawagan niya si Ate Mel niya, eh, so kamag-anak daw niya. So sana itong video na to ay upload namin. So matulungan niyo siya. So andito siya, humihingi sa inyo ng tulong. Sunduin niyo na lang dito. So ito guys ha.
Ate Mel!
Yan.
Ate Mel!
I-upload lang namin to.
Ate Mel!
Live yan, naka-live yan.
Guys, dito kami kumakain sa Mr. An's. Eh, si Bossing, eh, nakita namin lasing. So nakatayo siya doon sa may kalsada.
Lasing ko, hindi ako lasing.
Nakainom lang.
Si Belen ako, si Belen.
Bilin. Bilin ho ang pangalan niya. So, pinatulungan ko dito kay, ano eh, pare. Kasi nasa gitna siya.
Ate Mel! Tulungan niyo po ako. Alam mo po.
Eh, kung sino man sa mga kamag-anak niya makarating tong video na to, so nandito siya sa may Centennial Road.
Mr. Hans.
Sa Mr. An's restaurant. So ano yun, iniwan ka ng mga kamag-anak mo?
Iniwan niya ako kasi kilala niya.
Pero taga saan ka talaga, pre?
Sa Imus.
Taga-Imus ho kayo?
Bandala.
Uwi ka pa doon.
Eh, hindi mo na kayang bumiyahe kasi
Kaya ko po. Kaya lang. Natakot ako. Pero ako.
Oo.
Pero lumipad, lumipad.
Lumipad?
Lumipad.
Kaya,
So paano, pero may pamasahe ka pa uwi?
Meron ako pera.
Ah, okay, okay. Kasi siyempre, Ingatan mo yung dala mo kasi lalo na dito sa highway na to, maraming ano dito, mga hindi natin masabi, mga loko-loko.
Safety mo lang yan.
Baka mawala yung wallet mo dyan, pera mo.
Kaya kilala ko na Ate Mel. Ate Mel! Sana naman.
Lasing.
Hindi ako lasing. Hindi ako lasing. Hindi ako lasing.
Umupo ka lang muna dyan kasi baka ano ka dyan.
Ate Mel! Sana naman, tulungan mo ako. Andito ako, nagmamakaawa.
Sa ano to guys, sa Mr. An's Restaurant, Korean. So dito to sa Centennial. Malapit sa Batong Dalig, unahan ng Batong Dalig. Yan.
Ayan, ayan, ayan. Ate Mel, tulungan mo ako.
Pero may dala-dala kang cellphone.
Meron ako cellphone. Kaya,
Gumagana. Baka pwede mo silang tawagan.
Wala akong load.
Ah, sige, itago mo lang. Baka ano, mawala. Ilagay mo dito.
Ate Mel, tulong!
Ano yung sino yung si Mel?
Kamag-anak ko yan.
Kapatid mo?
Pinsan ko po.
Ate Mel!
Kawawa naman si
Ate Mel!
Bossing eh. O, sige, sige ha. Guys, sana yung pinapanawagan niya si Ate Mel niya, eh, so kamag-anak daw niya. So sana itong video na to ay upload namin. So matulungan niyo siya. So andito siya, humihingi sa inyo ng tulong. Sunduin niyo na lang dito. So ito guys ha.
Ate Mel!
Yan.
Ate Mel!
I-upload lang namin to.
Ate Mel!